Hi guys! Kumusta na kayo? Ayan. Ngayon, may bibisitahan tayong kaibigan ko na taga Bilibiran. Titingnan natin yung mga fish nila. Kung ano mga klaseng mga fish. Papakita ko sa inyo kung ano mga klaseng mga fish ang meron sila. Let's go! Dadaanan. Papakita ko rin sa inyo ang aming munting tulay. Ayan, ang aming tulay. At tapos, nag-stop over muna tayo at bumili muna ako ng calamansi juice. At ayan na, sumakay na tayo ng jeep papunta sa ating kaibigan na si Abby, papuntang Bilibiran. Yan, tinitingnan ko na yung itsura ko, kung anong itsura ko, kung tao pa ba or halimaw. <laughs> Ayan, pupunta tayo sa aking kaibigan. Titingnan natin ang kanilang mga fish. So, ito na nga. Ito na yung bahay nila. Ayan. Ayan yung tindahan nila. Pagbubuksan na tayo ng ating, ay, hindi pala. Binuksan ko pala ang kanilang gate. Ayan. Punta na tayo sa bahay nila at tingnan natin ang kanilang magandang fish. Ayan, paakyat na tayo papunta sa kung nasaan yung mga fish nila. Ang una natin ay ang Shubunkin Goldfish. Ayan, napakaganda niya. Para siyang naglagablab na apoy. Ayan, itong mga isda na to ay kay Tetratax. The next one is ang ating Tetra. Ayan, glowing in the dark po siya. Meron siyang kulay yellow, green, red, violet, and white ata yan. Ayan, ang ganda ng kulay nila. Kaya I highly suggest na mag-alaga din po kayo ng isda, pampawala ng stress. Then the next one is ang ating hammerhead. Ayan, mukha siya kapating na maliit. Alam nyo ba, ang mga isda ay nakakawala din ng stress. Lalo na pag nag-iiba, ano, lalo na pag iba-iba yung kulay nila. Kaya mas okay na mag-alaga din tayo. The next one is ang ating koi long fin fish. Ayan, ang ganda nito. Isa din to sa mga bet ko na isda. Yan, mga master, ano, paki-follow na rin po ang aking kaibigan na si Tetratax sa kanyang Facebook page. Thank you. And the next one, ang ating gurami. Ayan, si gurami at si cichlid ay hindi pa po nalilinisan. Kaya pasensya na kung medyo madumi pa sila kasi bukas pa dapat sila lilinisan. Ayan. And the next one, ang ating angel fish. At kung tawagin ay tricolor angel fish. Ayan, ang ganda niya, 'di ba? Ito, maganda rin 'to eh. Ang ganda nila tingnan, lalo siguro pag marami pa sila. Nakakawala siya ng stress. And the next one, ang ating cichlid. Ayan, may iba't ibang uri ang cichlid. Bawat kulay at klase ay may kanya-kanyang pangalan. At ang cichlid ay isang buling isda. Kaya hindi siya pwedeng isama sa ibang isda kasi chuchugihin nila. At ayan, kung nakikita nyo, medyo madumi yung kanyang aquarium kasi lilinisin pa lang po yan. Ayan. And the next one, ang ating tetra na favorite. Diba? Napakaganda. Sa susunod, babalik ulit tayo pag lahat ng aquarium nila ay nalinisan na. Ayan. Salamat po sa inyong panonood at suporta sa aming page. Thank you po.